Good morning, mga kalakad, mga katakbo. Oh, dito tayo sa kahabaan ng Roxas Boulevard, kanto ng Kalaw Avenue, South Road. Medyo malayo-layo po yung lalakarin natin ngayon dahil meron tayong aatinan na press con. Ano, kung saan ang panauhin, ang guest natin dyan sa nasabing press con ay si Congressman Joel Chua, Congressman Roland Valeriano, ng District 2, Maynila. Oh. Lakad tayo, kadla-kadla hanggat kaya. Ingat lang sa pagtawid. Baka tayo masagi ng mga sasakyang tumatakbo. Ayan. Dayo naman tayo rito sa Kalaw. Ito yung parting Ocean Park. Doon sa may grandstand. Yan, lakad hanggat kaya. Ang museum pambata, ayan dito. Kadla, kadla, hanggat kaya. Naglalakad tayo para hindi natin maramdaman yung ating pagod. Iwas pulikat, iwas rayuma, pampalakas ng binti at paa. Ayan. Ang Rizal Park Hotel. Masarap ang bogchi dyan. Kita mo, ha? Lakad, lakad. Mabilis ako maglakad. Pero mas mabilis siya sa akin maglakad. Ito sinusundan ko. <laughs> Ayan. Rizal Park Hotel. Ganda, no? Ayan. Ayan. Parting doon, Grandstand, Ocean Park, at doon sa dulo sa kabila, ang Manila Hotel. Oh. Doon tayo pupunta sa Harbor View. Kaya samahan niyo ako, mamaya. May kwentuhan tayo. Ayan. Kadla-kadla hanggat kaya. Buti walang init, masarap maglakad.
Ayan, oh. Pag ganito walang init, walang alikabok. Oh, hindi malagkit ang pawis. Ayun na yung Harbor View Restaurant. Shout out kay City Admin Don Bernie Ang. Ayan, restaurant. Eh, kita-kits tayo. Ingat po. God bless.